Ngayong araw nga ay pumunta kami sa Catbalogan. So, ayan nga si Alter. Oh, nandiyan na kami sa Molibi. Charing. At gusto niya nang kumain. Ayan, nag-aantay na kami ng aming order. Nandiyan din yung asawa ko. Pumunta kami doon. Kaming tatlo lang kasi meron kaming bibilhin dyan kasi may atinan kaming, ano, wedding. Wedding ang tawag doon. Basta kasal. Yun, yun na yun. Nawala dito sa isip ko. Ayan, si Alter, gutom na gutom na yan. Kaya nagungulit na sa akin. Sabi niya, tagal daw ng order namin. Meron pa siyang pasa sa mukha. Hindi namin alam kung bakit nagkaroon ng pasa yung batang yan. Ayan, ang kulit-kulit na kasi nga magutom na daw. Nag-cry-cry na daw yung tummy niya. Kaya ayan. Tsaka nga ayan, dumating na yung aming pagkain. Tingnan niyo yung mamaya si Alter, guys, is gutom na gutom. <laughs> Ayan o. Yung soft drinks agad yung ininom. Batang to talaga. Tsaka ayan, ang lalaki ng subo. Di ba? Ito yung papa niya, gutom na gutom na rin. Kaya sa akin, ang chicken lang yung kinain ko. Tsaka yung busog na yan. No, pati yung tissue kinain na <laughs> kasi busog na. Ubos niya na, ubos niya, guys. Hindi nga naubos niya yung ice cream mo. Pati sa akin, naubos na. Hindi na siya kumain ng ice cream. Papa niya na lang nag-ubos kasi nabusog na nga siya. Ayan, papa niya busog na rin. Tsaka ayan, mag-ano tayo. Magle-lipstick pa nga sana ako dyan. Kaso lang nag-aapura na si Undos, oy. Makiauruli na. Tsaka nag-wash na sila ng hands. <laughs> Nandiyan na rin sa natatakot. <laughs> Parang ngayon lang nakapasok ng ano eh. <laughs> Ayan na. Tuwang-tuwa naman. <laughs> Naku, pagpasensya nyo na yung kapitbahay namin dito. May birthday kasi. Kaya ayan, malakas yung sounds. Ayan, nandiyan na kami sa bahay. Nag-unboxing ako kanina. Nakalimutan ko mag-video. So, yung mga damit na lang ni Alter, guys, yung pinambibili ko. Yung ganyang damit.
Ito, 150 ang dalawang white, bali lima. Tsaka ito pa, ayan. Binilhan natin ng t-shirt si Alter. Ang ganda. Ang gaganda ang ano ng tela niya. Makapal. Tapos ito, 200 din to. Tsaka ito, 200. Yung dalawang white, 150 lang tuloy ito. Limang piraso. Tapos binilan ko rin siya ng vitamins. Ayan. Tsaka bumili din tayo ng ayan, yung ating binili, yung pang low carb, o, di ba? Tsaka yung panregalo. Kasi sa Sabado is pupunta tayo sa ano, sa kasal.
Bumili tayo, tas yung mga gamot. Bumili rin ako mga gamot para sa tindahan. Kasi yung mga gamot natin na binili kanina. Bumili kami ng mga gamot. Kasi mabenta ngayon yung mga gamot. Yung mga Tuseran, Neozep, yan, namili ako marami. Saka yung Solmux sa ubo, bumili din ako. Tapos Neozep. Tapos itong Loperamide, yan, bumili rin ako para sa tindahan natin. At saka yung mga sabon, sabon sa mukha, yan, bumili rin ako. Hindi ko na napakita kanina kung ano yung <laughs> pinabibili-bili ko, di ba? <laughs> Nakalimutan ko. Pero okay lang yan. Nakapag-video pa rin ako sa mga pinabili. Tas yung mga notebook namili din ako. Kasi maraming bumibili dito sa aking tindahan ngayon yung mga notebook na pang school, kulay yellow at saka kulay green guys. Kaya ayun. Namili-mili tapos ano lang kami guys. Mabilis lang kami dun sa Catbalogan kasi nga is yung asawa ko is wala pa yung tulog. <laughs> Sama-sama nag-iinapura pag ikaw uli. Kaya ayan, tuloy, nag-iinapura. O, diba?
Ayan guys, pumunta na dito yung Rebisco. Ano, Rebisco product dito sa aming tindahan. Kaso lang short, short video lang to. Bukas na naman ulit ako mag-video-video tungkol dito sa mga product na ito guys. Ayan, pasilip lang po muna sa inyo ngayon. At saka bukas ko na ikikwento sa inyo kung bakit naligaw itong ahente dito sa aking tindahan. Ayan yung ating kinuha guys. At saka ayan yung panel nila kasi nga natakot nga ako magkuha-kuha sa iba. Kasi nga, di ba? Ayan, tsaka tinitingnan-tingnan ko guys yung mga product nila kung malapit na ma-expire. Yung nagsabi naman ng ahente nila is pwede daw mag-BO at papalitan at papalitan nila. So, yun lang po. Short video lang po tayo ngayon. Maraming salamat. Until next video. Thank you so